Kadami po ng ibon. Nadilim ay. Harvest po uli, yung malalaki lang daw. Ay, dari nga. Hindi ata sasaknungin, ano. Hindi ko rin nga alam kay Tantoy ay.
Kaya meron po.
Aantay na, ano. Para rin malalaki rin isang ari, oh.
Ano po ano?
Yung katabihan, pero parang pare-parehas, ano.
Ano, dalawa lang ang buo.
Ah, buo na. Ayan la, dali. Ardi akong pangulam. Ba't di kayo magdalang pangulam? Naganda rin.
Dito sa akin na. Dito na nga nabuti. Kakunti naman yun.
Hmm? Umulan ulit, susunod na linggo, kwatantoy, may kinamat yung lalaki-laki na, ano.
Hmm. May bagyo ba uli?
Wala pa naman, ulan lang.
Hmm.
Natingin din ako sa weather update ay. Parang Sabado pag may bagyo, ano.
Pero ngayon ang bulas nung ano yun. Ang baba. Ay ganito doon ang bulas ay ganda. Dami sana.
Ba't yun ay nagpaiwan, ano?
Ha?
Ha?
Yung nilipat ang bahay.
Ba't nagpaiwan?
Ilang araw lang pa yun ay. Pero yung lagyan ko pa rin yan ngayon. Sabay, ipon na yan.
Pero ilang araw ay.
Oo nga, ilang araw, naiwan.
Harvest po ulit tayo. Yung ba isang street na ano dun ay wala na talaga makukuha. Hindi na magkakaigi yung isang street dun. Lalagyan natin ng labanos pag siya pasala-sala, yung parang hindi pa nasibol. Labanos ay maganda dyan. Yung isang usasangat laang.
Yung isa, hindi na mahihirapan ng lumaki yun.
Yung isa ano, parang isang iras ano.
Mm-hmm. Yung isa.
Ito ko tanto ang bilis lumaki nung ganito naiiwan sa plat.
Hmm.
Ito nalulustak ay.
Wala, lulustak din na pag napa-over ang <laughs> ano ba?
Hindi man. <laughs> Natawa ka ay. Natawa ka tanto yan. Ay, isang kilo na. Magaling din ako sumilid. Pinuro pa yung sarili.
Isang kilo na yan, hindi pa puno yan, sampung kilo na.
Oo, siyam na. <laughs> Nagulat ka naman na yan. Wasak na nga, akala ko mawalo pa. Labing isa ba?
Hindi, sampu lang. Sampu lang at mga kaunting pa sobra, mga tatlong guhit yan. Yan.
<laughs> Kamuti nga ba? Dali din. Ah, kamuti agad ah. Patago ano mga bulok. Mga bulok baga, mga... Yung mga tangain. Patagilid. Pero ako sapul hindi sa pag sana hindi ako sa sapul nagsasama.
Pero pag
Babalikan ko na eh. Nabalik ko ng mamimili ah.
pag nag-araw eh, eh, magandang kamuti ah.
Oo.
Sa amin ang kamuti pag tagulan ay mahina. Pag tagulan.
Ay di kahit no. Kamuti. Ito na puno ko ng kamuti.
Ito lahat.
Oo, ito. Paikot. Hanggang sa may isa.
Ah, narito pa ako, nakapunta ako ng nagkamuti kanina. Yung sabi mo puti ay January.
Oo. Inaano naman. Ah, nag-ano nga ba kayo noon? Ikaw ba ikaw nasama dito ko tantoy kanino kay...
Naglinis. Oo. Pero Will, nag, ah, kay Ray, naglinis kami sibuyas.
Ah, sabi mo, pagkaganda talaga na itong lugar na ito. Ay, gara, oh. Yari na, oh. Sampu na po. Yan, ito na.
Kahit mga masingawan na yun.
Kita agad.
Ay, siya.
Oo, matibay yan.
Kahit yan ay warak, ay tingnan, tingnan lang nila ay dahon.
Sa bagay.
Talagang,
Ay, pero sa prusi ibang mamimili, akala mo ba? Dinudukutan sa ganito. Nabata. Oo, akala mo ba kay ano to? Alam nila kung saan at hindi.
ay, yun.
Ah, <laughs> kaway.
Kaway, B J. Nakakita ka. Di ako ready.
Nakaway ay si ano, yung, yung kasama nagsisilid minsan.
Ulo. Si Lolo.
Oo, <laughs> kaway na kaway.
Di ayos ka, ano. Ito ba hindi madilaw ko itang doon?
Ah.
Ang pagka...
Ikaw?
Oh.
Hindi, hindi.
Meron yellowish yan ganito, ano, yellow ang tawag doon.
Yellow, yellow, yellow green.
Apple, ano? Oo, yellow green.
Hmm.
Masama yan ganun.
Hmm. Yung gayong yellow green, kulang sa uh, pataba, kulang sa urea yun.
Hindi mabinta. Ay, oo.
Tama na ito, baka isang kandil na rin.
Oo.
Dalawa. Dalawa.
Oo, iabot mo, kakamadahin natin. Buti, kay Tantoy. Mabilis ka ata manilid ay.
So, ako'y may na magsilid bago isang buo, lima, lima. Hindi, abay, puno na, wala pong sampung kilo.
Gawan.
Kailangan pa rin sinsinin yun.
Adi oh, mula puno.
Hindi ka, hindi ka maalam magsilid.
<laughs>
Kaya ako hindi nagsisilid, baka tatatlong kilo mapalaman.
Hmm, tinuturo ko sa iyo.
Gayat lahat oh.
Yung si Gon ay, si Ipot, yung bata na Ruwin.
Magaling sa milid.
Ah, ang galing, bilis nun, dakot ng dakot yun.
<laughs>
Kada isang dakot yun, eh.
Abot eh. Gusto mo isangatan ko sa gitna para mas lalong umano.
Kala, oo, pwede rin.
Pumutol na sasangatan pa rin. Baka magkain ko yan oh.
Oh, mabigat na nga. Ano po ba?
Sampu na yan. Ay, biyahe, sampu-sampu na.
Oo, para dalawang ano.
Para dalawang sulong na lang na. Yeah. Tapos papayang ano. Paano nga ba ang, ayun, ginagana rin pala, ano?
Magdadami lang talaga tayo pag magtatanim na.
Oo, kaya.
Pag sa water pump naman, walang problema. O pag maayos yan.
<laughs> Hindi mo mandar, ano problema na naman.
Para ka lang talaga yan. May pagka.
Ay, hindi, minsan nakakaya magpaandar. Hindi, yan ay kulang doon sa timing, yan ay tinatiming. Oo, doon sa, sa choke. Ganda rin po ang kalakaran pagsisilid. Yung po parang nalagitik, yung po ay hindi naman po masisira. Saktong-sakto lang po ang pagkaano. Yan, yung ganyan po. Ito na ho ang ating kinagis ng pagsisilid.
Ano makakakain ito, ano ito?
Oo.
<laughs>
Kadaming pipino, nakakapino yan.
Hindi ko sasama pati makakarating.
Nakarating po kaya ng Manila.
Ay, meron dito makakarating. Pero eh, sa ate ba sa palengke lang.
Hindi kailangan po ano. Ay po may taga Maynila pong dumaan.
<laughs> Siya na.
Bumili.
Dala rin ano.
Dala rin. Ah, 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 ah. Ganda naman repolyo, lagi ko spray na eh.
Oo.
Hindi, bibilog pa yan.